Yo, what's up guys? So ayun, maaga tayong aalis dahil inutosan tayo ni boss na mag-deliver ng mga gift. Dahil may tatlo pang gift na hindi na-deliver dahil sa sobrang busy noong December. Ngayon ay January seven na. So ngayon, i-deliver ko muna tong isa dahil malapit lang ito, diyan lang sa Green Hills, sa Wakwak. Wakwak ah, parang nakakatakot sa Bisayang Wakwak. Ungo. <laughs>
Baliw ka yata eh.
May kasama ko, naunahan ko. <laughs> Yung dalawa, kinontak pa ni boss dahil hindi ko alam yung address noon. Pero itong isa, uunahin ko to dahil alam ko itong address na to. Yung tatlong gifts na yan, yan yung i-deliver natin. Nasa likod. Kaso lang guys, sa ganitong oras, napaka-traffic talaga oh. Mag-alas siyete pa lang. So, nandito pa tayo ngayon sa C five. Malapit lang naman, C five to Green Hills. So, sakop na yan ng San Juan. Habang nakastop pa tayo, ihanda na natin tong ating I D. Kasi kailangan mag-iwan tayo ng I D doon sa ano sa sa village na papasukan natin. Yan, pwede na to. Hmm. Huwag niyong iwan yung driver's license ninyo. Bawal na yan ngayon. Dati, mga driver's license ng kinukuha ng mga security guard. Pero ngayon, bawal na yan. Ano kaya ang kinikwento ng driver ng Joyride? Tuwang-tuwa yung sa kanya eh, kinikilig. Tanungin ko kaya.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
You know. Let's go! Nandito na tayo ngayon sa E D S A. Ayan, tatawid lang tayo ng E D S A guys. Dahil papunta tayo ng Green Hills. Diyan sa unahan, andyan yung La Salle. La Salle Green Hills. Bakit kaya tinawag na Wakwak Village yan? Siguro dati daghan og wakwak diya. Mga ungo ba? <laughs>
Nakagigil ka.
Wow, ang luwag. Ganito dapat, oh. Napakaluwag. Ayun guys, nandito na tayo sa Gate one. Wakwak Village, Gate one. Ayan, nakita niyo Wakwak Village, Gate one. Dito tayo papasok. Ito yung number ng bahay na pupuntahan natin. Tatanungin kasi nila. Hi, Sir Ray Obin, sir. Pag-deliver lang ako ng ano, uh, gift. Harvard.
Sinulat pa. Tayo lang natin. Thank you. Mayroon na tayong gate pass. Lagay lang natin dito. Kabisado ko naman eh. So, kakaliwa tayo dito. Ano bang street to? Harvard? Harvard nga eh. So, ito na yung Harvard Street. Diyan lang sa unahan kunti, nandyan na yung bahay. Ito kasing kaibigan ni boss na to, napakayaman nito. Nagmamayari ito ng maraming barko international na mga tanker. Nagkakarga ng mga oil at saka uh, mga gasolina. Ayan, nandito na ako. So, baba na tayo. Deliver! Good morning! Isang Pasko pa rin. Oh, Pasko pa rin. Ito. Hill. Hill Puyat. Ray and Jess. Tama ba? So ayan, naibigay ko na doon sa guard. So siya na bahala doon. So ngayon, babalik na ako ng opisina. Dahil nagugutom na ako. Dito na ang I D natin. Dito. So ayan guys, nakarating na ako dito sa opisina. Pero dito muna ako sa open parking. Dahil dito ako mag-aalmusal. Bumili lang ako ng ulam doon sa daan. May nadaanan ako doon nagtitinda ng ulam. So ito na yung ulam na bili ko guys. Yan. Gulay, ginataan yata to. At saka bumili din ako ng puto at saka kutsinta para pamerienda natin mamaya. Ayan, so dito lang ako kakain sa likod ng sasakyan. Ayan na guys, ginataang gulay. Ang sarap nito. Kain na tayo guys, kain! Alright guys, tapos na tayong kumain. So babalik na ako doon sa parking ko. At saka punta ko na si boss, baka nandun na yung mga address na pupuntahan natin. Good morning!
Alright.
One eternity later.
Alright, let's go guys for the next delivery. So yung address ay nasa San Juan, San Perfecto. Ah, katabi lang daw siya ng San Perfecto Elementary. Kaya ang lugar na pupuntahan natin ngayon. Magkalapit lang yung lugar na pinagdeliveran ko kanina eh. Sa deliveran ko ngayon. Dapat pala isang uwi na lang ako. Pambira. Di talaga ako mapakali kapag may pagkain eh. Oh. Maglalaway ako eh. Titirahin ko na to. Sarap.
Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka, ha?
Meron siyang gatas. Yung condensed milk na niluluto, ang tawag doon? Kalimutan ko. Parang delichi yata ang tawag doon, delichi.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
San Juan City. Ayan guys, papasok na tayo ng San Juan. Ayan guys, dinala na tayo dito sa makitid na lugar. Ayan guys, may nakaparking pa bawat gilid oh. Ay, itong nagpapakitid sa kanila eh. Ah, dito na yon. Ang problema nga dito, yung parkingan. Di ko alam kung saan ako tatabi. Ah, baka dito, pwedeng tumabi dito. Saan na ba yon? Saglit lang, dito ako, tatabi. Ayan, dito na tayo, nag-doorbell na tayo. Nasa loob. Sana may lalabas. Guys, naibigay ko na yung gift. So ngayon, babalik na ako ng Pasig sa opisina ni boss. Buti na lang hindi tayo naligaw at dinala tayo ng maayos dito ni Google Map. Alright! So ayan guys, dumaan muna ako dito sa Green Hills Mall dahil i-inquire ko lang kung magkano yung magpapalit ng battery ng iPhone na iPhone eight Plus. Ayan. Yung pangatlong gift kasi parang magkikita yata sila ni boss mamayang gabi. Ah, pagkatapos ng trabaho ni boss. Bago ako papasok ng mall, baka magutom ako doon, kaya kakainin mo muna tong puto na to. Kanina pa ako naglalaway nito eh. Maaga pa pala guys. nine twenty pa lang. So ten o'clock magbukas yung mall. Uh, magantay tayo ng mga forty minutes pa. Ayan, ten o'clock na guys, kaya arat na. Papasok na tayo sa mall.
Ayan, nandito na ako sa loob ng mall. So dito sa second floor ay puro lang talaga cellphone ang mga tinda dito. So sa baba naman, ayan, makita nyo, puro damit naman doon sa baba. Nag-iikot muna ako at marami akong pinagtanungan na mga shop kung magkano ba talaga ang original na battery ng iPhone. Halos pareho lang sila lahat, one five, pero pwede kang tumawad. Ayan, tinawaran ko. So hanggang one three lang daw talaga ang sagad. So sayang naman pagkakataon, kaya naman sa budget, kaya nagpapalit na ako ng bago. seventy-five percent na lang kasi ang life ng aking battery, kaya mas mainam na palitan na lang talaga siya dahil madali lang malubat at saka umiinit. Kaya wag nating isagad sa sixty para walang maapektuhang mga pyesa. Ito na yung bagong battery. Ito ay original, talagang parehong-pareho sila. Kaya kung gusto niyo magpapalit ng mga battery ng inyong iPhone, dito kayo pupunta sa Green Hills, San Juan. So ngayon alam niyo na ang presyo guys. So hanggang dito na lang muna aking video. Thank you for watching. See you for the next video. Bye-bye!